Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Luke chapter 16, verses 9 to 15. Kapatid, para sa iyo, ano ang mas mahalaga? Diyos o pera? Mukhang karamihan naman sa atin ay madaling masabi na ang mas mahalaga siyempre ay Diyos. Ngunit para sa iba naman ay may iba ring pananaw. Mahalaga siyempre ang Diyos, pero mahalaga din ang pera, na para bang hindi tayo mabubuhay ng walang pera o mahirap mabuhay kapag walang pera. May nadidinig pa nga tayo mga pananalita na dasal ka ng dasal, simba ka ng simba, wala ka namang pera. Paano mabubuhay ang iyong pamilya? Importante talaga maging malinaw sa atin ang ibig sabihin ng usapin pagdating sa pagpapahalaga sa Diyos at sa iba pang bagay sa ating buhay, maliban sa pera. Kaya't magandang pagmunian ang mensahe ni Jesus sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Sinabi ni Jesus, walang aliping maaaring maglingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat kamumuhian niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi kayo maaaring maglingkod sa Diyos at sa kayamanan. Ang paglilingkod ay nangangahulugan ng kung saan o kung kanino natin ibinibigay ang ating sarili, ang ating pag-iisip, lakas, at oras. Ito'y nagbibigay sa atin ng gabay kung kanino o kung saan nakatuon ang paglalaan ng ating isip at lakas upang magawa o makuha ang ating mga hinahangad. Kaya't malalaman natin kung ano ang mas mahalaga sa atin, kung kanino nakatuon ang ating pag-iisip, ang ating binibigay na oras at lakas sa mga bagay na ating ginagawa. Nawa ay mapagtanto natin na sa ating buhay, maraming biyaya ang ating natatanggap. Napapalibutan tayo ng mga tao na sa atin ay nagmamahal at gumagabay. Nagkakaroon tayo ng mga bagay, nakakamit natin ang ating mga hinahangad o pinapangarap. Hindi lamang dahil sa mayroon tayong material na nagiging dahilan upang makuha o magkaroon tayo ng mga ito, kundi dahil sa mayroon tayong Diyos na pinagmumula ng mga ito. Kahit nga ang ating lakas, pagsisikap, nagagawa natin yun dahil galing yun sa Diyos.
Kaya't ang Diyos ang dapat na ituring nating pinakamahalaga at siyang dapat nating pinaglilingkuran higit sa lahat. Amen. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share, Landas ng Pag-asa. Muli ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.